Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Advocacy for a Sustainable Jobs Revolution by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas dose na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, kaso ng H I V sa bansa sumirit ng five hundred percent. Halos sixty cases ng H I V na itala kada araw.
Ilang mga progresibong grupo kinalampag ang Senado dahil sa pagdidelay ng impeachment laban kay Vice President Sara Duterte.
Transportation Secretary Vince Dizon naman sumalang sa makapangyarihang Commission on Appointments.
D S W D umapila sa publiko na ihinto na ang paggawa ng memes sa babae sa kanal na nakatanggap ng eighty thousand pesos.
Samantala, Southwest Monsoon o yung sinasabing hanging habagat, kabrigada, patuloy pong magpapaulan sa malaking bahagi po ng ating bansa. Mga L G Us pinaghahanda na po sa posibleng pagbahang dulot nito.
Balita naman sa ibayong dagat, South Korean snap elections, umarangkada na para palitan ang impeached president na nagdeklara ng bigong martial law.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines.
Brigada News F M Philippines.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News F M Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ng Martes, kabrigada, ikatlo sa buwan ng Hunyo twenty twenty-five. Kami po inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, sa detalye ng ating mga balita, nanawagan ng koalisyon ng mga leader at advocates mula sa iba't ibang sektor sa Senado na ituloy na ang impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Dalawang daang signatories na ang kinabibilangan ng religious leaders, academic community at iba pang kasamahang impeachment complainants ang naglabas ng pahayag upang uh, almahan ang iginigiit na issue ng jurisdiksyon. Apat na buwan na nilang naantala ang impeachment trial at ngayon may banta na naman ng usaping legal kung titignan ang schedule na pagko-convene sa June eleven or last session day ng Kongreso. Punto pa ng mga complainant, maituturing na disservice sa bansa kapag hindi natuloy ang impeachment sa kabila ng mga ebidensyang ipiniresenta laban kay V P Sara. Binigyan din pa ng mga ito na dapat tuparin ng Senado ang constitutional mandate kasabay ng paggigiit sa jurisdiksyon sa kaso at ibasura ang mga kwestiyon sa legal technicalities. Dapat daw na maging mapagbatsyag ang mga mamamayan laban sa anumang hakbang na mauuwi sa termination ng proceedings.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Kaugnay na balita mga kabrigada, iba't ibang grupo kinalampag ang Senado para kundinahin ang delay sa impeachment trial laban kay V P Sara. Brigada JIGO Custodio, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Sumugod sa labas ng Senado ang iba't ibang grupo upang ipanawagan na ituloy ang impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Kasunod ito ng naging pahayag kahapon ni Senate President Chiz Escudero na may posibilidad na hindi matuloy ang impeachment kung mapagplanuhan ng mayorya ng senador na hindi nalitisin ang vice presidente. Ayon kay Mong Palatino, ang Secretary General ng Grupong Bayan, hindi simpleng usapin ang impeachment at dapat mapanagot si V P Sara sa kanyang mga kasalanan. Hindi daw dapat hinaharangan ng Senado ang impeachment, kundi dapat ilabas ang lahat ng ebidensya. Sinabi pa ni Palatino na magsisilbing aral at babala ang impeachment sa mga nakaupo sa gobyerno na kapag ang isang politiko ay gumawa ng kasalanan at kalokohan, dapat siyang parusahan. Panawagan nila kay Escudero, huwag harangan ang impeachment dahil siya rin daw noon ang isa sa nagtulak sa impeachment laban kay dating presidente na si Gloria Arroyo. Dapat daw hindi siya maging balakid para malaman ang katotohanan at magkaroon ng pananagutan. Samantala, matapos ang kilos protesta, kusa naman nag-disperse ang grupo. Babalik daw sila sa June eleven para mag-vigil kasabay ng presentation ng Articles of Impeachment laban kay V P Sara. In the heart of changing lives, ako sa Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, si Senate President Chiz Escudero naman pinanala o pinaalalahanan ng isang kongresista ng impeachment process ay hindi Paris Fashion Week. Brigada Haji Camino, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Sinita ni Akbayan Party List Representative Percy Cendaña si Senate President Chiz Escudero sa gitna ng patuloy na pag-antala sa pag-convene ng Senado bilang impeachment court para sa paglilitis ni Vice President Sara Duterte. Ayon kay Cendaña, ang kawalan ng aksyon ng Senado ay isang pagtataksil sa constitutional mandate nito at hayagang pagtatanggol sa Vice Presidente mula sa pananagutan. Inihalin tulad ng kongresista ang pagtrato ni Escudero sa impeachment process bilang passing fashion trend. Paalala nito sa Senate President, ang proseso ng impeachment ay hindi Paris Fashion Week na depende sa political weather, personal agenda o palamuti. Sa halip, ito umano ay isang solemn constitutional duty. Duda tuloy ni Cendaña kung natatakot ba si Escudero kay V P Sara, lalo't kung pagbabasehan ng survey ng social weather stations. Nais ng publiko na magkaroon ng paglilitis at mismong ang pangalawang pangulo pa ay handa na harapin ito. Dagdag pa ng mambabatas, legal fiction o gawa-gawa lang ang argumento ng pinuno ng Senado na hindi maaaring itawid ang impeachment complaint sa twentieth Congress dahil wala umano itong basehan sa konstitusyon, jurisprudence o maging sa rules ng mataas na kapulungan. Ang impeachment process umano ay hindi isang legislative bill na nag-e-expire o napapaso pagsapit ng hating gabi at kapag na-transmit na ang articles of impeachment, marapat na mag-convene bilang impeachment court.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Sa ibang balita mga kabrigada, alamin naman natin kung nakalusot na nga ba o hindi si Transportation Secretary Vince Dizon sa makapangyarihang Commission on Appointments. Live mula po sa Senado, si Brigada Ann Cortez. Brigada Ann, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Brigada Leo, nakasalang pa rin nga hanggang sa ngayon si Department of Transportation Secretary Vince Dizon sa makapangyarihang Commission on Appointments para sa kanyang ad interim appointment. Bagamat nakatanggap na ito ng suporta sa ilang miyembro ng C A. Pero bago nga matanggap ang suporta na ito ay dumaan muna siya sa pagsagot sa iba't ibang katanungan ng mga kongresista at maging senador na umiikat naman sa EDSA Rebuild Project, Proposed Makati City Subway, North-South Commuter Railway at maging sa mga future plans pa nito para mapabuti ang karanasan ng mga commuters sa kalsada. Nilinaw din ni Dizon sa naturang sesyon na hindi ibig sabihin na sinuspende ng Pangulo ang pagpapatupad ng EDSA Rebuild ng isang buwan ay kanselado na ito. Giit niya naghahanap lang daw sila ng mas magandang paraan para mapabilis ang pagtatapos nito. Sa usapin naman ng proposed Makati City Subway, eh kinuwento naman ng kalihim na nakausap niya si Senadora at Makati Mayor-elect Nancy Binay tungkol dito. At saka na ulit sila mag-uusap sa panahon na matapos na ng Senadora ang pag-aaral nito tungkol sa pupwede nilang magawa. Naniniwala naman si Senator Christopher Bong Go na si Dizon ang tamang tao para sa naturang trabaho. Sa kabilang banda, umaasa rin siyang pagbubutihan pa nito ang pagseserbisyo habang inuuna ang interes ng mga mamamayang Pilipino. Maaalala in-appoint bilang bagong kalihim ng D O T R ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior si Dizon nitong Pebrero bilang kapalit kay dating Transportation Chief Jaime Bautista. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Sa iba pa mga balita mga kabrigada, nabahala ngayon ang Department of Health sa biglaang pagtaas ng H I V cases sa Pilipinas na umabot na sa five hundred percent mula Enero hanggang Marso ngayong taon. Ito na ang pinakamataas na naitala sa buong Western Pacific Region. Ayon pa sa D O H, limampu't pitong bagong kaso ang naitala kada araw dahilan upang imungkahi nilang ideklara ito bilang National Public Health Emergency. Kasabay nito mga kabrigada, hinikayat naman ng ahensya ang publiko na magpa-H I V test-free at gumamit ng mga proteksyon tulad na lamang ng kondom, lubricant at iba pa para maiwasan ang pagkalat ng H I V. Layon pa ng hakbang na ito na mapigilan ang patuloy na pagtaas ng kaso at maprotektahan ang kalusugan ng mga Pilipino.
Umahataw. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, patuloy naman na humihingi ng hustisya ang mga pamilya ng tatlong biktima na nahukay sa Shariff Saydona Mustafa, Maguindanao del Sur. Sa panayam ng Brigada News F M Manila kay Siren Olarte, kapatid ng isa sa mga biktima, umapila ito sa mga otoridad na mapanagot ang mga nasa likod ng pagpatay sa tatlong naghatid ng hybrid na kambing sa Mindanao. Anya, hindi na nila makontak ang buyer matapos sabihin siya na ang bahala sa tatlo. Sa ngayon, kasalukuyan ng nakaburol ang tatlong lalaki sa kani-kanilang lugar sa Calatagan, Batangas.
Sana po tulungan niyo po kaming bigyan ng hustisya yung tatlo.
Mhm.
Mm. Talaga pong hindi po talaga nila deserve.
Mhm.
Sobrang sakit po na aalis sila dito na masaya, uuwi silang wala ng buhay. Mm. Tapos kakaawa po yung mga naiwan nila, lalo na yung mga anak ng dalawa. Yung kapatid ko po kasi binata.
Opo.
Kakaawa po.
Bago ito mga kabrigada, una nang sinabi ng Bangsamoro Autonomous Region Police na meron na silang dalawang person of interest sa krimen. Iniimbestigahan na nila kung sino ang mga naging katransaksyon ng mga biktima at patuloy din nilang hinahanap ang sinakyang L three hundred. May labing isa ng unang napaulat na nawawala o may May eleven nang una pong mapaulat na nawawala sina John Luis Olarte, Jerry Olarte at Ronald Alumno na nag-deliver lamang umano ng kambing sa Linantangan sa Mamasapano, pero nito lamang Biyernes natagpuan silang wala ng buhay.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, umapila naman sa Department of Social Welfare and Development Secretary Rex Gatchalian sa publiko na ihinto na ang paggawa ng mga jokes at mga memes kay Rose, ang babaeng na-rescue matapos mag-viral sa paglitaw sa isang kanal sa Makati City. Sa isang panayam, sinabi ni Gatchalian na hindi na dapat pang maging sentro at tampulan ng biro ang mga negatibong komento si Rose. Anya, alam naman ni Rose ang mga pangyayari at ngayon nga'y Wild West ng internet at nasasaktan din ito. Hindi naman daw dapat gawing biro ang istorya ni Rose. Sabi pa ng kalihim, mga kabrigada, may pinagdaraanan daw ito at hindi naman niya kasalanang maging benepisaryo siya ng kanilang programa. Muli pang idiniin ni Gatchalian na hindi pabuya ang eighty thousand pesos na ibinigay kay Rose dahil tulong nila ito para sa kanyang pangkabuhayan.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, murang bigas na twenty pesos kada kilo kasama na sa Walang Gutom Program ng D S W D.
Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Isinama na ng pamahalaan ang bigas na nagkakahalaga ng twenty pesos kada kilo sa mga produktong maaaring i-redeem ng mga benepisyaryo sa ilalim ng Walang Gutom Program ng Department of Social Welfare and Development. Sa press briefing sa Malacanang, inihayag ni D S W D Secretary Rex Gatchalian na napagkasunduan nila ng Department of Agriculture na isama ang mga accredited retailers ng programa sa mga makakatanggap ng supply ng murang bigas. Sa ilalim ng Walang Gutom Program, tumatanggap ang mga benepisyaryo ng food voucher na nagkakahalaga ng three thousand pesos. Maaari itong ipalit sa pagkain mula sa mga accredited retailers tulad ng Kadiwa ng Pangulo, mga agri-co-op at iba pang micro, small and medium enterprises o M S M Es. Sa kasalukuyan, nasa isang libong accredited retailers na ng Walang Gutom Program ang nakatakdang masuplayan ng twenty pesos na kada kilo ng bigas. Sa tulong nito, mas mapapakinabangan ng mga benepisyaryo ang kanilang food credits at mas maraming pagkain ang maaari nilang mabili gamit ang kanilang voucher. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Samantala, kabrigada, ang sakit na melioidosis abay clinically fatal raw at talagang maaring ikamatay ayon yan sa isang eksperto. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Patuloy ang pagbabantay na ginagawa ng Department of Health o D O H sa melioidosis at kung saan nanggaling ang mikrobyo. Kamakailan ay nilinaw ng D O H na ang dalawa mula sa anim na kaso ng pagkamatay na naitala sa Siquijor ay dahil sa nasabing sakit. Ang sakit na ito ay dulot ng bakterya at mapanganib para sa mga tao at hayop. Ayon kay infectious disease expert Doctor Ron Jean Solante, hindi ordinaryong bakterya ang melioidosis kaya mayroon talagang maaaring mamatay dito. Paglalarawan pa ng eksperto, clinically fatal ang bacterial infection. Mataas din anya ang mortality sakaling hindi maagapan ng sintomas. Dagdag pa nito, mahalagang magpunta agad sa ospital kapag may sintomas ng sakit at kung may direct contact sa komunidad na may napaulat na melioidosis. Sinabi rin ni Solante na importante ang aksyon ng lokal na pamahalaan at ang pakikipag-ugnayan nito sa surveillance ng D O H sa area na maaring apektado ng sakit. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
L G Us naman sa buong bansa, pinaghahanda na ng D I L G para sa habagat season. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Inutusan na ng Department of the Interior and Local Government ang mga lokal na pamahalaan na maging handa sa epekto ng Southwest Monsoon o habagat kasunod ng opisyal na anunsyo ng PAGASA. Ayon sa D I L G, kailangan tiyakin ng mga L G U ang aktibong operasyon ng kanilang Emergency Operation Centers at ang pagsasanay ng mga Incident Management Teams upang mabilis na makaresponde sa mga kalamidad. Hinihikayat din ang paghahanda sa mga ligtas na evacuation centers na may kumpletong pasilidad para sa kalusugan at kalinisan, pati na rin ang regular na pagsasanay at drills para sa komunidad. Binigyan diin din ng D I L G ang mahigpit na pagpapatupad ng no-build zone sa mga delikadong lugar upang maiwasan ang panganib ng baha, landslide at storm surge. Ang lahat ng ito ay bahagi ng Operasyon Listo na pangunahing programa ng ahensya para sa mas ligtas at matatag na pamayanan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Katrina Honson ng one oh five point one Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Samantala mga kabrigada, balita naman sa labas ng ating bansa. Pipili na ng bagong pangulo ang South Korea sa pamamagitan po ng isang snap election. Ito'y matapos ang bigong martial law declaration ng impeached president na si Yoon Suk Yeol. Ang mga kandidato ngayong taon ay mga ex-opposition leader na si Lee o Lee Jae-myung ng Democratic Party. Siya rin ang nakalaban noon ni Yoon noong twenty twenty-two elections. Ang isa pang kandidato ay si Kim Moon-soo na kandidato ng People Power Party ng ousted president. Inaasahang magkakapanumpa mga kabrigada kaagad ang mananalong pangulo at hindi na susundin ang two-month transition period.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, sa atin namang health news, ano ang Kegel exercises at paano ito nakakatulong sa mga buntis? Marami po kasi sa mga buntis ang nakakaranas ng panghihina ng pelvic floor muscles. Ito yung mga muscles na sumusuporta sa pantog, matres at bituka. Dahil po sa bigat ng baby at mga pagbabagong nangyayari sa katawan, humihina ang mga muscles na ito. Kaya naman nakakatulong ang Kegel exercises sa simpleng pag-ikli at pag-relax ng mga pelvic muscles. Nakakatulong din ito para maiwasan ang urinary incontinence o yung hirap o sa pagpigil ng ihi na nagreresulta sa involuntary urination. Mababawasan ang panganib ng pelvic organ prolapse pagkatapos manganak. Kasabay po nito mga kabrigada, patuloy pa rin dapat ang regular na pagpapakonsulta sa mga doktor. Isa po yung paalala mula sa Mom's Love E S one Capsule.
Simulang tuparin ang pangarap ng inyong mga anak. End stunting now with Mom's Love E S one Capsule.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang Maxan Capsule at ang Mom's Love E S one Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Maraming salamat sa inyong pakikinig mula rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Match Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.